Isaias, ika-animnapu't dalawang kabanata. Dahil sa mahal ko ang Jerusalem, hindi ako tatahimik hanggat hindi dumarating ang kanyang tagumpay at katuwiran, na parang nagbubukang liwayway, at hanggang sa mapasa kanya ang kanyang kaligtasan, na parang nagniningas na sulo. O Jerusalem, makikita ng mga bansa at ng kanilang mga hari ang iyong tagumpay, katuwiran, at ang iyong kapangyarihan. Bibigyan ka ng Panginoon ng bagong pangalan. Ikaw ay magiging parang koronang maganda sa kamay ng Panginoon na iyong Diyos. Hindi ka natatawaging itinakwil o pinabayaan. Ikaw ay tatawaging kaligayahan ng Diyos o ikinasal sa Diyos, dahil nalulugod sa iyo ang Diyos, at para bang ikaw ay ikakasal sa Kanya. Siya na lumikha sa iyo ay magpapakasal sa iyo, na parang isang binata na ikakasal sa isang birhen. At kung papaanong ang nobyo ay nagagalak sa kanyang nobya, ang iyong Diyos ay nagagalak din sa iyo. Jerusalem, naglagay ako ng mga tagapagbantay sa iyong mga pader. Hindi sila titigil araw-gabi sa pagbibigay ng babala sa mga mamamayan mo. Kayong mga nananalangin sa Panginoon, huwag kayong titigil sa inyong pananalangin. Huwag ninyong titigilan ang Panginoon hanggang sa itayo niyang muli ang Jerusalem at gawing lugar na kapuri-puri sa buong mundo. Nangako ang Panginoon na gagawin niya ito sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Sinabi niya, "Hindi ko na ipapakain ang inyong mga trigo sa inyong mga dayuhang kaaway. Hindi na rin nila maiinom ang mga bagong katas ng ubas na inyong pinaghirapan. Kayo mismong nag-aani ng trigo ang kakain nito at pupurihin ninyo ako. Kayo mismong namimitas ng ubas ang iinom ng katas nito roon sa aking templo. Mga taga-Jerusalem, lumabas kayo sa pintuan ng inyong lungsod at ihanda ninyo ang daraanan ng iba pa ninyong mga kababayan. Linisin ninyo ang kanilang daraanan, alisin ninyo ang mga bato at magtayo kayo ng bandila na nagpapahiwatig sa mga tao na pinauuwi na ng Panginoon ang kanyang mga mamamayan. Makinig kayo, nagpadala ng mensahe ang Panginoon sa buong mundo na nagsasabi, sabihin ninyo sa lahat ng taga-Israel na ang kanilang tagapagligtas ay dumating na at may dalang gantimpala. Tatawagin silang banal at iniligtas ng Panginoon. At ang Jerusalem naman ay tatawaging lungsod na pinananabikan at lungsod na hindi na pinabayaan.